Okay mga RAPSTV, magandang tanghali. Ito. Ito ngayon mga RAPSTV, bagong ano naman natin ito. Bagong vlog. Ngayon nyo lang ito makikita mga RAPSTV. Tignan nyo yung lambat na gagamitin ko. Walang ito mga RAPSTV, walang tingga. Tsaka walang pataw. Puro tali lang yan mga RAPSTV. Tignan nyo mga RAPSTV. Ito yung gagamitin natin ngayon na panghuli na isda. Kaso mga RAPSTV, ito pinapainan natin ito. Lalagyan natin ang pain ng alamang. Tignan nyo mamaya mga RAPSTV kung paano humuli itong gagamitin natin. Tignan nyo, kapiraso lang yan mga RAPSTV. Abangan nyo mamaya. Ito mga RAPSTV, tignan nyo kung paano ko. Tignan nyo mga RAPSTV kung paano ko lagyan ng ano to. Ng pain. Ito yung alamang natin mga RAPSTV. Yan lang mga RAPSTV. Napaka dali. Yan mga RAPSTV. So, ayun mga RAPSTV, abangan nyo naman kung paano tayo humuli. Yan. So ito na, mga RAPSTV, aariyan na natin. Sige, pa ako. Ito, lang, mga RAPSTV. Tayo pa ba? So ito na mga RAPSTV, hulog na! Tignan nyo mamaya, abangan nyo ulit mga RAPSTV. TV, mga batak tayo ngayon. Ayun, tama mga RAPSTV kung paano humuli. Manipis nga lang mga RAPSTV.
Okay, mga RAPSTV, mamaya uli. Okay, mga RAPSTV, ito, pangalawang area na natin ito. Mga RAPSTV, medyo maganda-ganda to. Mga RAPSTV. Mga RAPSTV, salamat. Oh, ayan o. Dami rin, mga RAPSTV. Thank you, mga RAPSTV. Oh. Salay-salay, mga RAPSTV. Salamat, mga RAPSTV. Nakahuli tayo. Okay, mga RAPSTV, ano, magandang tanghali uli. Ito, natapos na kami mananggal ngayon, mga RAPSTV. Nga pala, ito yung huli natin na isang area. Ito, mga RAPSTV. Medyo maraming maraming salamat sa biyaya ngayon na nabigyan tayo ng isang ano, magandang magandang huli. So yun lang, mga RAPSTV. Paki-like and subscribe yung ating vlog. Maraming maraming salamat sa inyo at God bless.